Hello mga higala! Back to voice over na sad ta diring dapita.
Pila na pud ko ka tuig no or buwan ba na nga wala ka-upload sa YouTube no.
So i-upload lang ta ni. Bahala ingon ani lang nagkaon-kaon ra mi dire. Bitaw kini siyang lawa guys kay didto diay mi ani og kanang merkado kay namalit mi og requirements sa mga bata kay abli na lagi sa klase inig ka Lunes. Bali Sunday diay ni siya nahitabo. So after ato, pag human namo og kanang pangumpra og kanang mga requirements sa mga bata kay niadto mi sa Mang Inasal ug among gitreat ang mga bata kay ganahan sila mokaon og halo-halo.
Wow.
So diri mi sa Mang Inasal sa Tamiya. Perting lipayan nila kay nakakaon na gyud taon sila og halo-halo, pero ang ending wala nila nahurot. Kay mao diay di sila ganahan aning mga beans sa halo-halo kay ning black sanay kaning mga beans lagi niya sa halo-halo, di sila ganahan mokaon kay tungod kuno gahi. So ang inyuhang higalang mama amo na lang ni kuan, ako na lang ni tiwas aning kaon kay sayang pod akong gibayaran ani eight hundred ra ba intawon ni kapin among nabayaran ani sa among gikaon.
Nice.
So lipay kaayo ang mga bata aning panahon na guys kay nakatilaw gyud taon sila. Unya nakapalit pod sila sa mga gusto nilang mga gamit. Then ingon sad akong bana, first time sad ni niya nga naka-purchase mi og five thousand worth sa among mga gipangkumpra.
Nice.
Pasalamat sad taon mi sa Ginoo kay naka kuan intawon mi, nakatigom-tigom intawon mi dako-dako para ma libre namo ang mga bata ug mapalit namo ang mga school supplies nila. Ug dako sad kong pasalamat sa akoang amiga nga ni-sponsor sa ilahang school shoes. So wala na ko nagpalit sa ilang school shoes kay siya na ni hatag sa school shoes sa mga bata. Salamat kaayo day, kabalo ka kung kinsa ka. Og tagaan pa unta ka og daghang blessing sa Ginoo, kamo sa imuhang pares, sa imuhang bana, sa imong pamilya, tibok pamilya, og tagaan pa unta mo og maayong panglawas. Mao ra gyud intawon ni ako ang mabalos ninyo ang usa ka prayer. Prayer nga unta tagaan pa mo og daghang grasya sa Ginoo ug maayong panglawas. Kay kabalo ko sa akong kaugalingon nga dili ba jud nako masuklian ang inyong kaayo diri nako. So sa prayers na lang nako ipaagi ang akoang mga pasalamat nga unta tagaan mo maayong grasya. Sige ra ko balik-balik no, pero mao na to siya. Boring man kini akoang video no kay nagkaon-kaon ra man mi diri no, palaway ra man ni sa mga nananaw no, pero naa ni siya lesson guys. Nga dapat unta nga kay inyong mga anak naa man siya nay mga panginahanglan sa eskwelahan, labi na kanang padung abli klase, dapat magtigom na jud mo para sa inyong mga anak. Ug swertean lang pud ko kay naa pud ko'y amiga nga kanang andam sad mo tabang sa iyahang kuan ug mo-share sa iyahang blessings.
Mao na kitang mga inahan, dapat sa layo pa ang abli sa klase sa mga bata kay atoa na jud ang tigom-tiguman sila para dili intawon sila makaluluoy sa umaabot nga kuan. Pero no need man pod no nga kanang mga bag-o jud tanan ang ilahang mga gamit. Kung naa pa gyud siya mayus pa sama ng mga uniform, kung sakto pa nila or naa ra may kanang ma-repair, dapat ipa-repair na lang, dili kay mopalit og mga bag-o. Ug sa mga sapatos nila ug masakto pa ug dili pa guba, pwede ra man jud, dili jud ka mopalit og bag-o.
By the way, diri ding dapita guys kay nagpa-refill og rice ang akoang bana. Ang iya jud gipa-refill three cups. Giingnan gali siya sa laki, "Punan pa nako, sir." Ingon siya, "Dili na." Ako lang ang hunahuna aning tawhana, makahurot ba ka ani siya sa iyang gipa-refill. Mao na nikatawa na lang intawon si si sir. So balik ta sa atong mga yangungo sa kinabuhi, no. So mao to siya guys, magtipid-tipid sa jud ta kay grabe kayo mahal sa mga palitonon. Kung naa man kay mga gamit nga magamit pa,
Pwede ra na siya nimo i-reuse. Unya na lang ka mopalit og kanang maguba na jud or di na jud siya masakto. Praktikal na tarong panahona kay tungod kaning panahona karon nga grabe kaayo ka, ma- ka mahal sa mga palitonon, di ba? So diri na lang ko kutob guys. Unta na-enjoy mo sa inyong pagtan-aw sa akong video og nakakat-on mo og maayo ang og maayong lesson sa akoang mga videos. Nya, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel for more updates. Thank you for watching.